Sa unang araw nga ng aming pagkikitang mga kamising ay sobrang saya dahil marami ang huli. Pero may mga di inaasahan talagang pangyayari.
Ah, sulit. Kanina nag-andar na yun, biglang namatay. Oh?
Ayaw umandar ng aming makina. Pero kahit pagod na ang grupo ay kailangan namin magsagwan para maisecure namin ang mga mamahaling isda.
Ay.
At sa sobrang gutom na nga mga kamising ay wala na kaming pinipiling ulam.
Ano eh? Panganghali ang ulam. Ha?
Mantika at toyo, dagdagan ng lato, pero sanay kami dyan at palaban.
Ah, nga to, alam na, tuyong unya.
Nagawa na nga ni Butchokoy ng paraan para di masayang yung mga indong, biniak, binilad, dahil napakasarap niyan pag natuyo mga kamising.
Amazing!
Dumating na nga ang ating napakasariwang pamain at pagsapit nga ng gabi ay ganito ang nangyari.
Naman, no? Kumain ulit tayo mga kamising para sa dilong. <laughs> Oh.
Kumpulan sa ilalim ng bangka dahil malakas ang hangin, ulan, pero di kami patitinag. Gutom na nga ang grupo kaya kumain na kami dahil napakasarap ng ulam.
Kay
Paksiw na maya-maya nga ang aking niluto at nilagyan ng gulay. At pagkatapos nga ay nagpahinga para ready na ulit sa pangalawang araw ng bakbakan.
Sagwan na lang muna. Sa makandar. Kanina nagandar na yun, biglang namatay yung makina mga kamising. Ah, anong nangyari sa'yo? At dito ka pa sinumpong. <laughs> Gutom na, kung kailan gutom na. Koy. Nya. May kayon. Mga magandar to. Oh? Wala. Walang kurente. Agwan. Agum ng aquarium na mo. Anong paksan natin pukot? <laughs> Ito na. Ito na mga kamising, yung lalaki ng tiger grouper natin. Grabe. Ito tagda dalawang kilo yan. Alam na to. Laki oh. Ito pa. Ito mga kamising. Tapos yung ordinary natin, ano, grabe, sulit. Hmm? Sulit. Ah, sulit mga kamising.
Pinil lang kuan, dako mo sugdan.
Sure, sure, Mart. One down. Dalawa. I-priority muna natin tong ano, grouper. Mga tiger grouper kasi ito yung mahal eh. Ay, tatlo.
Lima pala yung tiger grouper natin. Apat.
Ikaw raman din sa, ikaw raman sa yung buwang sa.
Lima.
<laughs> Apel pa mo.
Ayan. Bangagat. Meron tayong oblong. Tapos meron tayong bonggok. Mga bonggok na naman. Tapos, sige. Kami kay, di may matandog. Kami. <laughs> Paniguro din kay, kay gamay ra kang tandog.
Gamay ra tandugonon.
Ito. Ayan. Ito. Tapos, ito Mark, may na to.
Hmm, yan na. Ay, sugo na.
Ito. Kani.
Nyara, nyara na. Nyara.
Okay, iakit muna natin to. Ang bango no?
Yang, yang, yang.
Yo, dali sa'yo.
La, tagak.
Pasuyo ako. Uy, uy.
Ah, bira, birasa, birasa.
Eh, lato man dito.
Ah, ito sayang.
Yay!
Uy, uy, balik na tug dagat.
Uy, baka malaglag pa. Yan ang huli natin. <laughs> Anong ulam nyo? Anong ulam? Mantoy! Kawawa naman kayo. Yan, pwede na yan. Tubig na yan.
Yun. Yun, no?
Meron pa doon.
Uy, meron pa. Meron pa doon.
Uy, isog. Uy, mga isog. Isa. Uy!
Way lami. Yes, tawin ko do. Ha?
Ah! Eh, wait. Uy! Wala pa.
Dara, pinakadako ah. Dara, Big Mama.
Uy!
Tukiri.
Okay, ayan lang huli natin mga amazing. Ayan.
Hey, laglag.
Hey!
Ayo, ayo, tara.
Makisi.
Okay.
Yay! Yun. Yun.
Wah,
Wala.
It's me, my
Eh. Mga tinang. Buhay. Ano?
Eh,
Pambansang ulam.
Pangmadali ang ulam.
Uy, huwag kang ganyan. Diyan ka galing.
Diyan ka lang galing.
Kamot, wala ba mo?
Kao, kain.
Kain!
Uy, panikamot, wala ba kay mahal?
Ah, tara.
Mantika!
Mantika.
Yan lang muna ulam natin kay.
Tubig. Mga tubig.
Mantika mga kamising.
Nabululan na.
Water.
Uy, huwag mo ubusin yung mantika ko.
Ha?
Mantika.
Grabe, ubusin talaga.
Mantika ko ito, mantika ko.
Ito kayo, may latok oy.
Ano pa to?
Mm.
Inumin to? What?
Uy, ah nga to, alam na, tuyom unya.
Diba? Inumin to?
Hmm?
Inumin to?
Hmm, basta tubig yun naman yan.
One lang hindi ito.
Pati lang natin si Marjo sa tuyom na dagko kayo.
Kay Marjo, inumin to? Kay Marjo, inumin to?
Hmm, ba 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 ba.
Inuunahan mo pa kaya, inuunahan mo pa. Inuunahan mo na agad.
Koy, bawal na nimo koy.
Bawal din gua.
Bawal pag hindi nakakain.
Lato ni koy, mala, malawan niya ni. <laughs>
Shari. Patay ka kay Marjo. Yan, na ba yung kabila?
Basta ganitong ano, mga kamising, konti lang ulam, sarap ikain.
Dapat yung ganyan ba?
Maumay mo ba? Ma daghan?
Ginapagitna niya yung taga.
Hmm.
Ganyan no? Gubot-gubot ang ilahan oy.
Ang gabi tayo, Sudan.
Wa, yun na.
Ay, tawag na nga kasi Rola.
Ano ba ni ang gabi eh? <laughs> Ay kasi ikaw.
May kepal.
Hmm.
Gubot-gubot ang ilahang ano noy.
Ayo, ayo, ate ba sa'yo? Ah, ito basta. Hmm.
Sila na yung panindahin.
Eto, mga kamising.
Hiwain natin. Idaing natin, idaing.
Daingin natin mamaya. Bilit mo muna dito. Dito kayo.
Doon sa dulo.
Ayo dito.
Ah, doon, doon di.
Ibutan na ba? Ingat eh. Sa usalang.
Uy. Kasya. Oops. Yan. Yan na.
five hundred six K.
Ha?
five hundred six K. Ay, kay Marjo. five hundred daw.
Oops, huwag kang mag, ano.
thirty-eight pala.
Huwag kang malikot. Yan. May malaki pang ano ba? Turiki.
Ito ko. Tara. Tara. Tara ko.
Sa dito. Digi, digi.
Okay, wag kang ano. Yan.
Yan na. I-ano muna natin.
Mamaya na yan.
Mamaya na natin biyakin kasi madulas.
Ano pa?
Lagyan na natin. Para mabuhay mga kamising pa. Yup. Ah!
Isunod ko ang kamera.
Ang sunod mo.
Yan mo, video mo.
<laughs>
Sa ilalim.
Wow.
Walang sa dagat.
Ah, okay. Oh. Pahinga muna. Pahinga muna. Mamaya tayo balik sa trabaho. Pag naka-recover na yung katawan natin. Eto na. Kinatay na ni Butchuki.
Masarap to sa ano, sa pinirito. Tingaw.
Tapos, bukod sa prito, anong magandang ihalo?
Na?
Anong masarap sa ganyan pag naprito na?
May red horse.
Other horse.
Sumsuman. Sorry ha, putulin ko yung ulo mo. Ikit sa na. Uy, oh. Lain lagi ah. Kinsa ka na.
Sarap. Sarap. Sarap.
Wow! Masarap to. Putulin ha.
Tula.
Ha?
Tula. Basa.
Tabi-tabi lang po. Taba.
May susunod pa oh. Isa. Yeah. Uy, chi, ano yun? Sige. Kita kayo. Taas. Ang taba. Okay. Ayos mo na. Ayun na, ito na.
Ito sa gilid eh. May dugo pa na ano. Ito yung ano yung pait na kutsilyo. Hindi, tawag lang para ano ba, parang do. Okay. Okay. Ibilad na.
Okay, kaya ko. Agay. <laughs> Ito. Okay. Lapad. Na. Kaya lagi. Kaya lagi.
Ayun. Sarap yan. Pati pa pa.
Sarap nito mga amazing.
Yeah.
Ah, matuyo ang mamaya konti matuyo no, no, para maprito natin.
Ayan.
Ito. Dalawa na. Tatlo. Isa, dalawa. Tatlo na. Hanggang na.
Okay, okay, last move ni.
Apat.
Last move. Yan.
Tara na naman, oh. May pamahain ulit tayo mga kamising para sa day two. Okay.
Kung tambaka atong inyong giingon. Dali, dali.
Sariwa.
Ay, gihulog mo di sarong. O tayo gilog.
Okay.
Do.
May bagyo! Yan. Dito muna kami sa loob mga kamising. Kanina kalat-kalat yung tao ngayon. Tumpol-kumpol. <laughs>
Parehas sa'yo na bimbim.
Sabi. <laughs> Day. Ano, okay lang dito?
Okay lang.
<laughs> Okay lang day two.
Basta buhay.
Buhay. Ay ito. Oh. <laughs> Lakas yung ulan mga kamising.
Wow, stolen. Pang profile.
Okay pa. Ay, lakas. Maulan.
Sinadto ko niya, sabi niya pa dito para ano na ano sila ka.
Sama yung panahon mga kamising. Ang oras natin ay six twenty-eight ng hapon. Kaya ang indong ni mo kay, nabasa na suwan kay. <laughs> Ako may indong mo.
Hindi man ikaw. Ano eh, gidulit na eh.
Indong ni Choke. Kakatapos lang kumain mga kamising. Yan. Sa ating tayo. Ang hangin ay low time mga kamising. So yung lugar namin from dito papunta sa amin kapag umuwi ay isang oras at kalahati. May galon. Tapos dito naman si Pio kanino.
Tao-tao dito sa labas. Lahat ng tao nasa loob mga kamising. Dahil malakas yung ulan. Lagi.
Ah, yan na.
Ano na?
Mura lain ang
Hoy, ikaw na. Dito ta mga andre, kaso maghuot no.
Gutom na.
Gutom na? Kain na na mga kamising. Wow!
Bras na, bras.
Paksiw, paksiw ulam natin, paksiw.
Paksiw.
Anong paksiw yan?
Paksiw na maya-maya, na may talong.
Ay.
Okay.
Mm.
Sandok, mga
Ka. Sandok ka, sandok. Naray luto.
Ayan na.
Mm.
Na mga kamising kay
Init ini.
Ini.
Bakit yung mat matirigas-tigas?
Kuha, kuha.
doon may kan eh bago sa kanino. Uy, papuko na pa. Saan?
Mas lumara eh.
Aslom ba kayo? Mo mo ang gipa gi gibutangan og talong aron masupsop niya ang aslom.
Makatangtang aslom kaning kuan.
Naku, hindi ka pwede sa mga kain.
Ang pinakailaw.
Ayaw, ayaw nga.
Yan, malata yan.
Hingayaw eh. Ah.
Ah, paksi.
Paksit. So.
Walang hangin-hangin, walang ulan-ulan. Kami kakain.
Wala makakapigil.
Wala kita lang.
Lagi, lagi, lagi. Sige na, magkuna.
Ayun mga kamising. Tapos ito, tulog na. Ay, bawal kayo eh.
Huwag na sa'yo.
Bawal kayo. Wala na. Ano, ikaw na. Ay, bilhin nyo ha.
Di,
Paksiw.
Sa may maneho ni Carter.
di ko na pa paksit.
Bakit lang?
Bawal na.
Saan yung
Kain na.
buwan eh? Oh,
Sabi mo sa'yo, mag-ingaw sa sabaw. Malata kasi yung isda. Ito sa'yo, ingaw sabaw.
sabi, sabi, sabi ko, wala isda.
Ayoko sa inyo.
Sa akin lang.
Inyo na nga ni.
Wala nang talong.
Uy,
Mark, anong Gcash mo para makapagbigay, makapagbigay ng merienda nyo?
Oh.
Ah.
Sabi na.
Mark, shout out naman dyan! <laughs> seven seven fifty-six, kasalukuyan nag-upload tayo. Uh, under tayo ng generator para gumana ang ating wifi at uh, malibang naman mga kasama natin. At syempre nag-upload tayo ngayon kaya nagpa-signal tayo mga kamising. Yung iba tulog na. Ayan. Kapitan. Kay Bulinay. Kay Arpat. Tapos si Tisay. Ay, Tisay. Ay, si Tisay. Ay, Say. Tulog na, Say. Eh, Say. Tulog na. Tulog na daw, sabi Chucky. <laughs> Easy. Lang namin yung upload, tapos